Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. So narito po ang kanyang katanungan. Itanong ko lang, Ate Stella, kung bakit nararamdaman kong lumuluwag ang aking pepay. Ito'y, ito ba'y nangyayari sa ibang mga kababaihan o sa akin lamang? Sana po matugunan nyo ang aking katanungan. Maraming salamat po. So guys, yan po ang kanyang katanungan na nararamdaman niyang lumuluwag ang kanyang pepay. So, ayon lamang sa aking pagsaliksik, ang pepay ng isang babae ay maaring lumuwag dulot ng iba't ibang mga kadahilanan. So narito ang ilan sa mga pangunahing sanhi. Pero bago ko simulan, disclaimer lang po, hindi po ako isang doktor. Ang lahat na aking mga impormasyon na binabahagi sa inyong lahat ay pawang for educational purposes only lang po. At hindi po tayo nag-a-advise, nanggagamot o ano pamang mga pang, uh, pang, medi- pang medical na mga advice. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, narito po ang ilang mga pangunahing sanhi bakit merong mga uh, bagay na nangyayari na lumuluwag minsan ang pepay ng isang babae. Number one, pagtaas ng edad. Habang tumatanda ang isang babae ay natural na ang natural na elasticity ng balat at tissue ay bumababa. Ang mga hormone tulad ng estrogen ay bumababa rin na nagreresulta sa pagbabago sa kalamnan ng ari ng isang babae. So yan po yung number one, pagtaas ng edad. At ang number two naman, pagbawas ng timbang. Ang malaking pagbawas ng timbang ay maaring magdulot ng pagkawala ng support tissue sa pelvic area na maaring magresulta sa pakiramdam ng pagluwag. So ano bang ibig sabihin noon? Kapag mer- medyo ano tayo, mataas ang timbang natin, tapos halimbawa nag-diet tayo, halimbawa biglang kumalahati na lang yung timbang natin sa ating katawan. So ibig sabihin, doon din yung tinatawag na yung support ng tissue sa pelvic area niya ay talagang uh, nagiging ano, nawawala yung support tissue niya. Kaya magresulta na akala mo, pakiramdam mo na parang lumuwag, no? Ganun lang yun eh, di ba? Pag galing tayo sa mataas na timbang, tapos bigla tayong nagpapayat, di ba? Kahit sa mga kamay, nag-ano, yung biglang lumuluwang, lumuluwag din ang mga ano natin. So, ganun din po doon sa ibaba. So, makaramdam po talaga ng pagluwag. Yan po yung num- number two, pagbawas ng timbang. At ang number three naman, Pagkakaroon ng multiple vaginal deliveries naman ito. Ang maraming beses na vaginal delivery ay maaring magdulot ng pagluwag ng pipay. So, yan po yung number three, no? At ang number four naman natin, yung hormonal na pagbabago. Ang menopause at iba pang mga hormonal na pagbabago ay maaring magresulta sa pagbabago sa kalamnan at tissue na, uh, ng ari at nagiging sanhi ng pagluwag. So, isa rin itong hormonal na mga pagbabago, lalo na kapag nasa ano na, sa menopause na, no? So, meron ng pagbabago yan sa hormone, sa hormone, no? So, yan ang nagiging isang sanhi sa pagluwag. At ang number five naman natin, labis na pag-exercise o pagbuhat ng mabibigat na bagay. Ang labis na ehersisyo, lalo na ang pagbuhat ng mabibigat, ay maaring magdulot ng pressure sa pelvic floor muscles na maaring magdulot ng pagluwag sa pepay ng isang babae. So, ayan, pag labis na pag-exercise, kaya anuhan lang po natin yung katamtamang exercise lang, wag nating wag natin yung talagang i-pressure yung ka- sarili natin na, ah, kulang pa ito, ganito. Kailangan mag-ano tayo ng kung ano, halimbawa, thirty minutes lang, thirty minutes, twenty minutes, twenty, yun, mag-ano tayo, may rules and regulation tayo dapat, no? Para naman uh, hindi siya magkaroon ng epekto doon sa pempem na tinatawag. Yan po, no, labis na pag-exercise at lalo na doon sa pagbuhat, mahilig tayong magbuhat ng mga mabibigat na mga bagay. Yan po yung number five. At ang panglas naman natin, yung genetics o genetika kung sa Tagalog. May mga babae na likas na may maluwag na tissue at kalamnan sa pepay na maaring mga, maging dahilan ng mas mabilis na pagluwag ng pepay. So, ang ibig sabihin, natural, iba-iba kasi ang ano, no, yun na nga, ang genetika, genetics, no, na uh, may mga babae na likas talaga na medyo uh, merong uh, medyo maluwag ang kanyang tissue at kalamnan sa pepay niya. Kaya yan po yung nangyayari minsan sa, um, sa genetics yan siya. So, para sa mga kababaihan na nakakaranas ng pagluwag ng pepay, may mga iba't ibang paraan upang mapabuti ang kalagayan tulad ng Kegel exercise, vaginal tightening treatments, at sa ilang kaso, surgical options naman ito. Mahalagang kumonsulta muna sa isang doktor bago gawin ang mga ito. So, yan lang po ang tanging maiano ko kung gusto ni, kung may gusto na pabutihin ang kanilang ano, pepay. Kung halimbawang medyo kumbaga sa ano sa sa suso pa ay nagsag na, at doon sa iba naman pwede rin yan. Basta pera lang ang katapat niyan. Kaya yan po ang isa lang isa lang bagay na ano, pero hindi po ako mag-ano kung ano-anong mga gamot, no. So yan po. At sa Pangkalahatan, ito naman po ay hindi naman po ito ibig sabihin dahil may, merong masikip, merong medyo lumuwag, ay wala pong diskriminasyon dito. Kasi yun na nga, dahil sa sinabi ko ng mga kadahilanan, lalo na kapag uh, nakaranas tayo ng marami ng pag, uh, ano, pang panganganak, so hindi na natin yan maano talaga, no? So hindi naman ibig sabihin na ano yan dahil isang natural yan sa isang babae. Kaya uh, pakiramdam, baka pakiramdam mo lang yon sa, sa sarili mo kasi hindi mo naman sinabi kung ano, kung nag-exercise ka ba ng ano, nagbubuhat ka ba ng mabigat o ilan ba ang naging sibling natin o ano ba dyan. So hindi ko rin ma, ma totally na masasagot siya, no? Kundi yun, hinanapan ko lang talaga ng, ng kasagutan ang iyong tanong na kung bakit uh, lumuluwag ang pepay ng isang babae. So, sana nakita mo ang vlog na ito at uh, magkaroon ka ng idea kung bakit nangyayari ito, no? At uh, wag mo nang itanong. At kung may problema po tayo at uh, namumroblema po tayo, mas minabuti na kumonsulta po tayo sa professional, sa isang doktor, para po uh, mabigyan tayo ng tamang advice kung ano po ang mga dapat gawin o mga gagawin para po bumalik siya sa dati o anong, ano pa mang mga sasabihin ng isang professional na doktor. Maraming maraming salamat sa iyong tanong at doon sa mga hindi pa napag-subscribe, humiling lang po ako ng kaunting pabor na pakiclick na rin ang uh, notification bell para sa susunod updated kayong lahat sa mga bago kong i-explore na mga bagong impormasyon. Maraming salamat.